Direk Lauren, kasama ang KimPau sa L A, California. Maging siya ay napakasaya sa mag-asawa na ito. Alam na alam niya ang mga galawan ng dalawa. Pati sa airplane, magkatabi sila. Holding hands pa. Bawal maghiwalay at sa loob ng plane. Ang pagmamahal ng dalawang ito ay forever na. Panigurado sa pagtungtong pa lang sa airport ng L A, California, ang daming kababayan ang nakaabang na agad. Masayang nakakaway sa dalawang ito. Napaka-sweet ng couple dahil couple shoes and shirt, same outfit sila. Kilig overload. Ayon pa sa isang komento, si Kimi magaling talaga sa lahat. So grabe, hindi ka talaga mabubored sa kanya. At sana hindi siya pakawalan ni Evelino. Kay sayang talaga. At mawala pa ang diamond na Kimi. Perfect combination. Perfect wife. Perfect sa lahat. Kahit saan ilagay, marunong. Kaya nga ngayon, kahit may Paulo, ang daming nakaabang. Kasi wala pang aminan na nagaganap sa dalawa. Ayon pa sa isang komento, yan ang sinasabi ng bashers who left the group. Hindi na nila kaya, naiinis sila. Tapos tayong mga KimPau, enjoy na enjoy. Super duper kilig na tayo. Good luck sa mga bashers. Araw-araw kayong stress sa KimPau. Hindi nyo sila masisira. Anong sa inyo rito sa panibagong update?